Kailan lamang ay isang Filipino nurse ang naging laman ng mga balita sa London dahil sa ginawa nitong pananamantala sa kanyang mga pasyente na matatanda. Sinamantala niya ang mga karamdaman at kalagayan ng pag-iisip ng mga ito. Subalit ang masamang gawain ay hindi naging matagumpay dahil sa naaresto ito ng mga pulis. Ang kaso ni ito ni Kelvin Ramasta ay nag-iwan ng galit sa mga kababayan natin, lalo na sa mga nagtatrabaho bilang nurse sa ibang bansa. Nakakahiya kasi at hindi katanggap-tanggap ang ginawa nitong kasalanan. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Si Kelvin Ramasta ay isang magaling na nurse na nagtapos sa Our Lady of Fatima University sa kursong Bachelor of Science in Nursing Health Services noong twenty fourteen. Pagka-graduate ay nagtrabaho ito bilang emergency room registered nurse sa Antipolo City. Kasabay nito ay nagtrabaho din ito bilang private duty nurse hanggang January twenty twenty. Tulad ng iba, isa din si Kelvin sa mga naengganyo sa magandang opportunity para sa mga Filipino nurses sa ibang bansa. Kaya naman inilisan nito ang Pilipinas at nagtungo ng United Kingdom, kung saan ay natanggap ito bilang staff nurse sa Cambridge University Hospital noong February twenty twenty. Makalipas ang ilang taong pagsisilbi, ay inaresto si Kelvin Ramasta ng mga pulis noong May four, twenty twenty-two. Ayon sa report, ay unang natuon ang atensyon ng mga pulis kay Kelvin nang makatanggap sila ng report mula sa bangko tungkol sa suspicious activity sa account nito. Ayon sa bangko, sa pagitan ng November eight, twenty twenty-one hanggang February twenty-four, twenty twenty-two, ay may tinatayang one hundred two thousand pounds o humigit kumulang seven point six million pesos at ito ay inilipat sa kanyang account sa halagang one thousand pounds kada araw o humigit kumulang seventy-five thousand pesos sa loob ng tatlong buwan. Bagay na katakataka dahil sa ang halagang ito ay katumbas na ng isang taon nitong sahod bilang isang nurse. At isa pang bagay na nakaagaw ng pansin ng bangko, ang pera ay nagmula sa isang kliyente na wala na sa tamang pag-iisip dahil sa katandaan. Mas lalo pa nga silang kinutuban dahil sa ang seventy-six years old na kliyente ay nagbukas ng isa pang bank account gamit ang parehong fingerprint. Dahil dito ay nagsimula silang mag-inquire at napag-alaman nila na ang kliyente ay na-admit sa ospital noong October twenty twenty-one. Ito ay matapos na mapansin ng pamilya ang mabilis na pagbaba ng timbang nito.
Nang ma-discharge noong November fifteen, twenty twenty-one, ay na-diagnosed ito na may dementia. Isang particular na sakit kung saan ang isang tao ay nawawala ng kakayahang matandaan ang mga bagay, kabilang na dito ang kanyang mga ginagawa sa araw-araw. Isang uri nito ay ang Alzheimer at kalimitan sa mga nakakaranas nito ay ang mga matatanda. Ang kalagayan ng pasyente ay maliwanag na nagsasabi na wala na itong kakayahan para i-manage ang kanyang pera sa bangko. Agad na tinungo ng mga pulis ang Addenbrooke's Hospital para magsagawa pa ng investigasyon. Sa kanilang pagpunta doon ay ilan pang mga mahahalagang impormasyon ang kanilang nalaman. Base sa report, isa pang seventy-four-year-old na pasyenteng babae na nakakaranas din ng sakit na Alzheimer ang pinagnakawan sa hospital. Na-admit ito noong March twenty, twenty twenty-one at na-discharge noong May nine, twenty twenty-one, bago ito pumanaw makalipas ang isang linggo. Makalipas ang isang buwan ay nakatanggap ng tawag mula sa bangko ang asawa nito dahil sa kahina-hinalang activity sa account ng ginang. Dito lamang nila napansin na nawawala ang bank card nito at ilang tseke sa kanyang bag. Kaya naman ay tinawagan nito ang hospital. Napag-alaman nila na ang ginang ay na-assign sa ward kung saan naka-duty si Kelvin Ramasta. Habang sinasagawa ang investigasyon ay pansamantalang isinailalim si Ramasta sa suspension. Subalit sa araw ng kanyang suspension ay sinubukan nitong papalitan ang tseke ng ginang matapos na dayain niya ang pirma nito. Nabigo siya na makuha ang pera dahil mali ang pagkakabaybay niya ng letra ng apelyido ng ginang. Ang tseke ay sinulat noong araw kung saan ang pasyente ay nakakaranas ng multiple organ failure at walang kakayahan sa paghawak ng bulpen para sumulat. Nakakagulat dahil sa ang card ng pasyente ay ginamit pa ni Ramasta para bumili ng pagkain na nagkakahalaga ng two point seven pounds o two hundred pesos sa vending machine sa loob ng hospital. Dahil dito ay inaresto si Kelvin Ramasta noong May four, twenty twenty-two sa kasong pagnanakaw at pananamantala. Noong una ay itinanggi nito ang mga paratang sa kanya. Makalipas ang isang linggo ay isa pang biktima ang tumawag sa mga pulis. Ayon sa isang babae ay na-admit ang kanyang eighty-five years old ng ina sa ospital noong February twenty-two, twenty twenty-two at na-discharge noong May nine, twenty twenty-two at katakataka na nawawala ang mga bank cards nito. Nang i-check ang account nito sa bangko ay napansin nila na ang bank card ng ina ay ginamit ng labing isang beses sa pagitan ng April eighteen hanggang April twenty-six, twenty twenty-two. Ang ginang ay nasa parehong ward na naka-assign kay Ramasta.
Sa ginawang arraignment ng kaso ng tatlong bilang na pagnanakaw sa Peterborough Crown Court, ay nagplead si Ramasta ng guilty noong February twenty-seven, twenty twenty-three. April twenty-four, twenty twenty-three, siya ay napatunayang nagkasala at hinatulan ng apat na taon at anim na buwan na pagkakakulong. Hanggang ngayon ay nakakulong pa rin si Ramasta at pinagbabayaran ang kanyang ginawa. May nine, twenty twenty-four, si Ramasta ay sinailalim sa isang interim suspension. Ibig sabihin ay hindi siya maaaring mag-practice o magtrabaho bilang nurse hanggat hindi inaalis ang suspension order. Ang kaso ni Kelvin Ramasta ay, ay pinag-usapan sa United Kingdom. Marami ang nagalit at nainis dahil sa ginawa nitong kahihiyan at kasalanan. Nadamay ang reputasyon ng mga Filipino, lalo na mga nurse na matino at maayos na nagtatrabaho. Kahit pa nga sabihin kasalanan nito ang ginawa, kapag nasa ibang bansa ka nagtatrabaho, laging tinatanong sa'yo anong nationality mo. At bilang Filipino, hindi na lamang sarili mong pangalan ang daladala mo dahil pag alis mo ng ating bansa ay dala mo na rin ang pangalan nito. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you in my next video.